Big Starbucks. So ayun guys, first food trip natin for today. Luke's Lobster dito sa Harajuku. Meron na ba?
Konti.
Sa akin parang may langaw, pre. <laughs> Favorite namin.
White chocolate cookie.
Gutom. Nag-send kasi si 30 na nasiko siya eh. Sarap to makita bago kumain. Itadakimasu. Marami sana akong gustong sabihin guys, pero busog ako eh. So mamaya na ha. Baba na tayo para makauwi na tayo. 18 today. 18. Hallelujah. Hallelujah. Dito na tayo guys sa Harajuku. Puntahan natin yung isa sa mga comfort spots ko personally. Saan ko gustong tumatambay pag nandito ako. So, kain tayo sa Luke's Lobsters. Yan, mga seafood enthusiast tulad ko. Sarap talaga kumain doon. Favorite ko doon. So, tara. Yan, so guys, dito na tayo sa Luke's Lobsters. Lobster. Wala palang S. Tara, kain tayo. Yes. Yes. Yes.
Ano in-order mo?
Order tayo ng lobster roll. Best seller nila. And lobster and shrimp roll. So,
Ano lugar natin mo?
Daijoubu. Thank you. Mga sangkap. Sangkap ng kasiyahan. Dito tayo tatambay para may heater ng konti. Medyo malamig na rin dito. Thank you. Daijoubu. Eh.
So ayan guys, dito na tayo. Dumating na yung order natin. Kita nyo naman, lobster roll, sandwich, the best to, comfort food. So tikman natin. Pa tayo. Tapos, konting lobster. The best. The best, guys. Kung ma-share ko lang yung lasa niya sa inyo. Mga lobster fans ko dyan. The best to. So ayun guys, first food trip natin for today. Luke's Lobster dito sa Harajuku. Very cozy spot. Comfort food. Favorite namin actually ng fiancé ko ni Diana dito. Tumatambay. So ngayon, lipat naman tayo. Lakad-lakad, patunaw. Tapos magsusushi tayo. Tingnan natin kung saan tayo makahanap ng masarap na sushi spot. Meron na ba?
Konti.
Sa akin parang may langaw, pre. <laughs> Guys, lumalamig na. Tinatawag namin dito sa Japan, nanunuot. Yun ang tawag. Kung mai-describe ko yung lamig is nanunuot. So kahit anong patong ng damit mo, lalo na kung mahina ka sa lamig. Tulad ko, na laking Pilipinas, hindi talaga kaya. Kaya medyo underdressed ako ngayon. May mga bagay na tumitigas na hindi dapat.
Tulad nung tenga ko, ganyan. Guys, punta tayo sa may isa akong pinupunta na dessert place dito. Dahil mahilig ako sa strawberry. Pakita ko sa inyo yung chocolate covered strawberries dito. I'm sure nakita nyo na yun, pero tara, kain. 500. No. Yan. Favorite namin to eh. Hi. White. Favorite namin.
White chocolate cookie.
Oh, white chocolate kay Kuya Nick.
Yeah, some white chocolate.
Wala lang. Yeah. Yan na. Strawberry choco. Ewan ko sa inyo kung anong type ng chocolate ang gusto nyo, pero ako, white chocolate, guys. So kung may mga magre-regalo sa akin for Christmas, white chocolate is the key. Thank you in advance. Wala tayo ng number. Medyo malayo-layo pa tayo eh. Nasa 9:59 ba eh. 9:55 pa lang yun nandun so. Wala pa. Gutom. Gutom.
Ito na guys, nasa sushi na tayo. Favorite natin.
Ginagawa mo
Order tayo. Pili tayo ng order. Gusto natin is recommendation lang din. Yan, tuna. Yan, tuna natin. Maganda. Medium. Yan. Order. Saka. Yan. Lalagyan ng banat natin dito. Salmon naman, salmon. Isang order tayo nito. Order. Yan. So, ganyan lang tayo guys. Yan ang order natin. Shrimp. Sarap to. Nag-send kasi si 30 na nasiko siya eh. Kaya putok yung kilay niya eh. So, masarap to makita bago kumain. So <laughs> order tayo ng tuna ngayon. Ayan. Fatty tuna. Itadakimasu. Wala na akong masasabi guys. Kain na lang tayo. Ito naman guys, salmon. Mga salmon lovers ko dyan. Cheers. Ito guys, popular na side dish dito sa Japan. Egg custard. So bali itlog siya na steaming nila sa loob nito. So para siyang taho. Ayan, ganyan yung texture niya. Pero masarap talaga siya.
Magkano bill mo?
2,530.
Sa Pilipinas magkano?
Pilipinas siguro mga kulang-kulang 1,000 pesos. Busog. Busog-lusog talaga. Marami sana akong gustong sabihin guys, pero busog ako eh. So, mamaya na ha. Baba na tayo para makauwi na tayo.
Nung crepes daw, kahit crepes.
Tol, tayo na kahit anong tagilid-tagilid ko dito, wala nang paglalagyan. Puta,
Busog na, tol.
Busog na. Lakad-lakad na tayo, pre. Lakad-lakad. Kailangan na natin ibaba lahat ng kinain natin, Brad. Kasi hindi nakakatuwa. Another day, another vlog tayo dito mga kanongma. Maraming salamat sa pagsubaybay dito sa episode natin kung kailan nakapag food trip tayo. Sana nag-enjoy kayo at natakam. Para hopefully one day maging goal nyo din makapunta dito sa Japan tulad ko. Sana magkita kaya tayo dito para tayo naman ang magkakasama sa susunod na food trip. Ingat mga kanongma. Peace! Big Starbucks. So ayun guys, first food trip natin for today. Luke's Lobster dito sa Harajuku. Meron na ba?
Konti.
Sa akin parang may langaw, pre. <laughs> Favorite namin.
White chocolate cookie.
Gutom. Nag-send kasi si 30 na nasiko siya eh. Sarap to makita bago kumain. Itadakimasu. Marami sana akong gustong sabihin guys, pero busog ako eh. So, mamaya na ha. Baba na tayo para makauwi na tayo.